Welcome! Welcome! Welcome mga yawa! Na-miss nyo ba ako? Nandito na naman ang yawang ito dahil meron tayong bago. Hindi na pala bago ito para sa akin, pero malamang na bagong-bago para sa inyo. Alam nyo ba na ang yawang ito ay may sandamakmak na mga pagbabanta at panganib sa buhay? Pero sino ang may pakana? Samahan niyo ako at aking ibubunyag ang baho ng sistema at ang ugaling naaagnas sa kabulukan. Ugaling hindi dapat pamarisan, ugaling dapat iniiwasan, at ugaling hindi dapat hinahalal ng taong bayan.
Serbisyong hindi pinagkakatiwalaan. Balitang walang katotohanan. Balitang pinagtatawanan. Ito ang Yawa Balita. At ito ang inyong anchorman. Walang kinikilingan, walang kinatatakutan. May sayad lang. YawaClaudio. Basta Balita, Yawa!
Noong nakaraang mga linggo ay ating tinalakay ang issue tungkol kay Police Captain Ryan Batadlan, kung saan ating binigyang linaw ang mga pangyayari. Pero dahil sa ginawa nating iyon ay merong isang tao na hanggang ngayon ay hindi matanggap ang aking mga binitawang salaysay at gumawa pa ng hakbang para ako ay bawian. Ang taong ito ay nakarating kung saan-saan para ako ay hanapin at maplantiran ng mga kasong puro niya inimbento at pakana. Nakarating pa sa isang follower para takutin at bumaliktad sa akin. Nakarating sa malalayong bahay ng aking dating mga kasintahan para ako ay hanapin at tanungin. Ayon pa sa aking mga source, ay may mga kalalakihang naghahanap sa akin sa kanilang mga lugar na ako ay hinahanap at tinatanong kung saan ako nakatira. Ayon pa sa kanila, ako daw ay may utang na motor na di ko pa natapos bayaran, kaya ako ay hinahanap nila kung saan hindi naman agad pinaniwalaan ng mga pinagtanungan. Meron pang isang source ang nagsabi na ito mismong tao na ito ay nagtanong sa kanya kung saan na ba ako nakatira at tinanong din kung ano ang aking trabaho. May isa pang source ang nagsabi Na mula din mismo sa bibig ng taong ito na pinagkakalat na ako daw ay hinahanap dahil ako daw ay malaking drug lord sa Aklan. Ano daw ang aking trabaho? Kaya saan daw ako kumukuha ng pera? Wala daw akong trabaho, kaya tiyak yon ay droga. Wow na wow! Hindi ko pa nakakalimutan noong unang beses akong pinasakan ng kaso ng mga traidor na ito. Gumawa ng paraan para ako kasuhan sa kasalanang hindi ko ginawa. At ngayon ay kanila ulit ginagawa para sa kaalaman ng lahat at sa kaalaman din ng mga taong ito. Ako ay isang I T director. Ako lang naman ay isang pipitsuging vlogger na sumasahod sa Facebook at YouTube. Tapos ipagkakalat nyo lang na ako ay isang masamang tao, walang trabaho at droga ang pinagkukuhaan ng pera ko. Pinagkakalat nyo lang na may utang sa motor na di pa nababayaran, kaya pinaghahanap nyo. Anong kumpanya ng motor yan? Mga kayawa, ito lang ang aking masasabi. Sa oras na may mangyari sa aking masama o sa aking pamilya, ako man ay hulihin sa mga kasong gawa-gawa nila. Dahil sa panahon ngayon, kapag ang isang traidor nagplanted ng mga ebidensya, lalo at dati siyang pulis na maraming koneksyon, ay ganun lang kadali sa kanila. Alam nyo, alam nyo na mga kayawa na sila ang may pakana. Ang taong ito, ang ugali niya at ang traidor na galawan ay hindi dapat kinukonsinti at pinababayaan. Hindi na dapat muling ihalal sa kanyang kinauupuan at dapat hindi nabigyan ng pagkakataon na makaakyat pa sa mas mataas na pwesto sa gobyerno dahil ang taong ito ay hindi totoong naninilbihan sa taong bayan, kundi ang habol lamang ay ang kapangyarihan. Matagal na akong binalaan ng aking ina at ilang pamilya na tigilan na ang ganitong pagsisiwalat ng mga katiwalian. Pero hindi kaya ng aking konsensya na makita ang ganitong klase ng sistema. Mamamatay akong maaalala ng tao na may magandang ginawa noong nabubuhay pa. Masasabi ng tao na sayang ako at pinatay lang dahil sa aking pinaglalaban. Pero ang mga taong kagaya nilang maitim ang budhi ay mamamatay na pinagtatawanan ng tao at sasabihan na mabuti nga at namatay na ang hayop na yan. Yan ang pinagkaiba ng taong nasa tamang landas at ng taong uhaw sa kapangyarihan. Tapos na sana ang issue sa nangyari sa Angas na iyon at nakamove on na ang lahat. Pero ang taong ito na sinilang na na isang traidor at sa dugo na ang pagiging halang ang kaluluwa ay hindi matahimik, kaya gumawa ng paraan para ako ay balikan. Nakarating sa mga ahensya ng N B I para ako ay i-report at pasakan ng kasong kanilang inimbento. Lumapit sa kung kani-kaninong tao para ako ilagay sa hukay o taniman ng mga kaso. Pinagkakalat na ako ay isang malaking drug lord ng Aklan at handler ng mga hitman at supplier ng mga armas. Kung totoo lang sana ang kanilang sinasabi, sa dami pala ng aking pera at lawak ng aking kapangyarihan at galamay, sana yung mga armas, hitman at drug money na iyon ay nagamit ko na para patahimikin ang buo nilang angkan. Sa daming tao na sa akin ay araw-araw tumatawag para ako ay balaan dahil may mga kalalakihang nakakarating sa kanilang mga kabahayan para ako ay hanapin at tanungin kung saan nakatira dahil may utang daw ako at kung ano-ano pang dahilan, ay sadyang ako ay napaisip na umabot na pala sa ganon ang lawak ng kanilang kasamaan. Kaya ngayon, sa mga taga-Angas, Batan, Aklan, kung mahal nyo ang inyong barangay, ito ang aking tanong, bakit nyo ihahalal ang taong may ganyang pag-iisip? Sa inyo mismo galing, na kayo mismo ay nakaranas ng kanilang pagtatraidor, nasampahan ng mga kasong hindi nyo ginawa, tinakot at pinaputukan pa ng baril. Pero bakit? Bakit? Bakit nyo hinalal? Sana naman sa susunod na halalan kayo ay matauhan, dahil baka sa susunod na halalan ang yawang ito ay wala na. Dahil marahil ay pinatahimik na at nilibing na sa kung saan. O kaya naman ay pinakulong na sa mga kasalanang hindi ko ginawa. Pero ito lang din ang aking masasabi, naniniwala ako sa karma. Sa panig ko ang Diyos. Sakaling matuloy ang lahat ng kanilang mga plano sa akin, Diyos na ang bahala sa kanila. At sa lahat ng makakapanood at mararating ng videong ito, ito ay isang paalala at isang malinaw na pagdedeklara na anuman ang mangyari sa akin at sa aking pamilya, alam nyo na kung sino ang may pakana at alam nyo na kung sino ang dapat balikan. Dahil nakablater naman na ang lahat, ay sa inyo ko na lang ipapaubaya mga yawa ang pagpapakalat ng impormasyon na ito sa oras na ako ay mawala. Wala akong direktang binitiwan na pangalan, pero sa lahat ng taong kanyang ginawan ng parehong estilo at kasalanan, ay malamang kilalang kilala nyo na kung sino siya. Lalo na sa mga taong kanyang pinuntahan para ako ay hanapin, at sa mga taong pinuntahan ng kanyang mga galamay ay tiyak kilalang kilala nyo na din. Hanggang sa muli, paalam mga yawa.